Ang saya ka, ang ganda. Kasi kahit papano malilim, nakakapagbigay ng saya ang ating pag-iikot at pagja-jogging sa lahat ng ating napupuntahan. Isang magandang hapon sa inyong lahat at napakasaya ko na naman muling nagbabalik sigla si Boggskie. Kamusta naman ang aking mga kachibogs dyan at na-miss ko kayo. Every Thursday, pasensya na kayo dahil nga nagkaroon lang tayo na may mga konting problema na hindi tayo makakapagluto. Pero wag ka, andito tayo sa isang panibagong community park sa loob ng Serangoon Avenue two kung saan kasama ko muli si Cathy. Kaya excited na naman ako sa tindi ng init ng panahon, hindi pa rin tayo titinag at hihinto sa ating paglalakad dahil gusto ko kayong ipasyal sa lahat ng iba't ibang mga park o kasaysayan sa loob ng Singapore. Kaya ano pang inaantay ninyo? Let's go guys! Namiss ko kayo. Hindi ko alam kung paano muli ako babangon sa ating pagluluto. Pero guys, alam nyo ba minsan ang aking mga aim, gusto ko talagang mapasaya ang lahat ng mga nagtitiwala at nagmamahal. Itong paglalakad ko talagang natutuwa ako dahil accidentally ko lang ito nakita nung nasa bus kami ni Sandra. Imagine, kakaumpisa pa lang natin, ito kagad yung makikita natin, yung parallel bar na kung saan ito kagad ang pwedeng gawin. Ang saya talagang ipakita ang iba't ibang community, lalo na kapag nandito kayo sa loob ng Singapore. Ang saya-saya ko talaga, ang init man ng panahon, pero hindi ako talagang nakakaramdam ng init. Nag-iinit ako dahil kasi natutuwa ako dahil nga nasamahan ako ni Cathy. Napaka-hectic ng mga schedule namin. Dito pa lang, ito agad ang makikita ninyo. Ito yung maraming mga umaala-ala sa akin kapag nakikita ko itong isang basketball court na nagbibigay dami ng history sa mga naaalala ko. Especially, nung kabataan pa namin, panay ang laro namin. Ito pa lang guys, sample, may mga tao agad na naglalaro ng mga taga dito. Kasi ang sarap ipakita, no? Dahil ang Singapore napakaliit pero ang saya, ang dami nating pwedeng makita at maalala sa lahat ng ating ipinapakita. Wow na wow na naman ako sa isang maghapong kay saya. Agad si Boggskie, kahit talagang napakaiksi pa lang nilalakad. Ang gandang muling nagbabalik. Natutuwa ako kasi ang tagal naming hindi nakapag-park ng aking camera girl na si Cathy. Imagine Kata, sa dami na natin napupuntahan, hindi ko na mabilang ang ating mga nagagawa. Maraming salamat sa lahat ng mga pagtulong mo. Kapag lumalakad ako talaga natutuwa ako nakokompleto ang ating mga pagpapark. Pag nakikita natin ang isang kapaligiran na napakaganda, maraming bench, mga tree na nagbibigay shelter sa ating mga linalakaran. Ang sarap kasing ipakita at ipagmalaki ang Singapore na napakaliit. Pero ang sarap maglakad, napaka-safe na, napakatahimik pa, at para ipakita sa inyo ang kagandahan ng iba't ibang aking napupuntahan sa loob ng Singapore. Agaw pansin na naman sa akin at habang walang mga kids, ako muna ang maglalaro. Ang sarap kasing ipakita, napakakulay, may mga slope na kung saan magtatakbuhan ang mga batang tulad ko. Ang sarap kasing ipakita ang lahat ng mga park dito. Nakokompleto talaga ang araw ko kapag may mga ganito. Wow na wow na naman ako at talagang excited na naman ako sa lahat ng aking nakikita at napapatotoo ko sa inyo ang aking napupuntahan. May mini court dito. Sayang, Jorens, Carl, wala tayong bola at pwede mapaglaruan ni Bujo kung andito at kasama niya ang kanyang lolo. Wow na wow talaga ako, Kati, sa ating napuntahan at hindi ako nagkamali at sa lahat ng aking nakikita, talagang papasukin kahit saan man ito. Dadalhin ko kayo para maiikot natin ang Singapore. Mga H D B o parang semi-condominium kumbaga. Ang saya guys dahil nga first time namin ni Kati. Lahat naman ng napupuntahan natin, lahat naman ng ating ipinapakita, first time ni Boggskie. Para lang maipakita ko sa inyo. Yan ang gusto ko kapag umiikot, nakakapaglakad kami, nakakatanggal din ng aming stress. Minsan kasi ang Singapore kasi sa dami na aming ginagawa, guys, hindi nyo alam, nai-stress din kami. Nakakalungkot man dahil maghihiwalay kami pero hindi yon para putulin ang aming samahan. Naghiwalay lang kami ng bahay. Yan guys, ha, may clue na kayo kung bakit medyo natatagalan si Boggskie sa kanyang ginagawa, especially sa kanyang pagluluto. Iikutin ko na lang muna kayo at dadalhin sa iba't ibang mga park, especially here in Singapore. Ang saya ka, ang ganda. Kasi kahit papano malilim, nakakapagbigay ng saya ang ating pag-iikot at pagja-jogging sa lahat ng ating napupuntahan. Itong pag-iikot natin, no, sa ating pang paglalakad, kitang-kita ang pagkakaiba. Kitang-kita nyo naman kung paano i-arrange na magkaroon ng park sa isang community, especially here in Serangoon Avenue two. Ang saya talagang makakita ng isang tahimik, maganda, at talagang punong-puno ng iba't ibang mga halaman na pwede nating makita sa ating paglalakad. Agaw pansin sa akin itong mga papaya. May semi pala rito silang mga halamanan na kung saan meron at meron talaga natin nakikita at pinapatutukoy sa inyo yan kapag lumalakad tayo sa iba't ibang mga park. Ang saya, meron pa tayong nakikitang papayang hilaw na talagang gustong gusto ko yan, lalo na kapag sinasahog natin yan sa tinola. Ang saya talagang makakita, no? Yung aking camera girl nag-swing. Naaalala ko kaming dalawa ni Riz sa tuwing may mga swing, talagang naglalaro kami ng aking kapatid. Dahil nga yun lagi ang bihi kasama ko nung panahon kami mga bata. Dahil yung ate ko nga, panay, nagkukulong sa kwarto pero nag-aaral. Regards sa iyo dyan ate, mula sa Arizona, mga Labasan family, ingat kayo lahat dyan.
Wow na wow talaga ako sa lahat ng aking nakikita. Wow na wow talaga. Once na nakakapaglakad, ang dami nating pwedeng makita dito sa loob ng Singapore. After natin ipakita yung ating garden sa likod, umagaw pansin sa akin itong dalawang shelter na to na kung saan meron pala ritong barbecue pit na kung saan pwede silang mag-gather ng any kind of party, any kind of salo-salo. May napansin lang ako, sa dami nating pinuntahan, Cathy, wala akong nakita. First time ako nakakita na talagang specific for Muslim. Guys, kasi dito kapag sinabing Muslim, kailangan sila lang yung pwedeng gumamit dahil nga alam natin mga halal yung mga dapat nilang paggamitan at pagnaglulutuan. So meron to to, to respect sa ating mga kapatid na mga Muslim. Pero sa kabila, kahit sino, pakita rin natin, Cathy, para makita nila at mapatotoo natin kung ano yung sinasabi ko. Guys, walang nakalagay, di ba? Barbecue pit number two. Meaning, kahit sino, Pilipino, kung anumang mga races nyo, siguro ito yung pwede na lang gamitin. Ang saya, di ba? Para lang talagang mapakita ko at kakaiba ito dahil may specific kung ano lang yung pwede nilang gagamitin. At take note, hindi pa rin talaga nawawala yung mga ads ng mga advice para kung ano yung mga pwedeng hindi natin gawin sa loob ng isang park. Wow na wow talaga sa lahat ng nakikita si Boggskie. At regard sa lahat ng nagmamahal kay Boggskie. Agaw pansin sa akin din ito, itong mga mini fitness park na kung saan hindi nawawala ito sa lahat ng ating napupuntahan. Paborito ko to. Sa tagal natin, Cathy, hindi nakapag-exercise. Mukhang nag-gain weight si Boggskie. After talagang how many months kami na bakante ng aking cameraman, muling nagbabalik ang sigla ni Boggskie sa ating paglalakad. Hindi ng init ng panahon, ang tindi din ng aking kasiyahan. Wow, Cathy, ang gusto ko lang talaga sa ating pagpapark, yung mga ganitong mga bagay na dinadaanan natin. Kasi talagang buhay na buhay sa akin. Ang ganda kasi nilang gumawa ng park. Sana guys, nag-e-enjoy kayo at pwede nyo rin ito i-share sa inyong mga loved ones o sa inyong mga family para nakikita nyo kung ano ang aming kalagayan sa loob ng Singapore. After natin ipakita yung ano-ano mang pwedeng makita sa loob, agaw pansin sa akin ito. Guys, pansinin niyo, no, yung mga park dito talaga kakaiba. Iba-iba yung ating nakikita, iba-iba yung ating na-experience at ipinapakita ko. Ang saya kasi para talagang nakikita natin yung pagkakaiba ng bawat mga park na ating napupuntahan. Ang saya lang dahil sa ating paglalakad, marami din akong nalalaman at marami din akong natututunan sa lahat ng ating ginagawa. Yan ang maganda kapag nag-share din tayo ng mga konting kaalaman o konting mga views o park dito sa loob ng Singapore, nalalaman din namin kung saan kami papatungo. Ang liit ng Singapore pero ang daming mga bus, ang daming mga lugar na pwedeng mapuntahan. Sana nag-enjoy kayo sa lahat ng aking ginagawa at Binabati ko ang lahat ng mga nagtitiwala at nagmamahal sa akin ng Happy New Year sa ating lahat. At sana maging maganda ang pagpasok ng ating taon sa, sa twenty twenty-four at maraming salamat. Muling nagbabalik si Boggskie sa inyo. Regards sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labasa family, and to all my E S Pinoy family here in Singapore. Mahal na mahal ko kayo. Regards sa lahat ng aking mga batchmate ninety-three and ninety-seven. Regards din kay Cathy at kay Tin sa aking mga housemate na nagkahiwalay-hiwalay. Nagkita lang kami para lang samahan nila ako. Regards kila James at Cindy sa Canada, John F. and M sa New Zealand, Archie and Homer sa Italy, and regards sa lahat ng aking mga friends sa iba't iba, hindi ko man kayo mabati isa-isa, Caloocan City, Pasig City. Magandang hapon sa inyo at muling nagbabalik at nagpapasalamat at bumabati ng magandang hapon, magandang bagong taon para sa ating lahat. Muli, thank you and good afternoon.